Alam mo ba kung bakit? Kaya hinahanap?
Dok, hindi po. Sige po, aalis na po ako.
Ah, Fidel! Babalik ka pa ba dito sa Apex?
Hindi na po. Napadaan lang po ako dito para bumati sa mga kaibigan ko. Bukas, alis na rin ako pa Australia.
Australia? Oh, that's good. Australia's nice. You know what? Okay na kami dito sa Apex. Huwag mo na kami alalahanin, ha? Sige, ingat ka.
Ano, anak? Magkaaway ang lolo mo at si RJ? Eh, bakit daw?
Hindi lang po sila nagkakasundo ni Lolo dun sa sitwasyon po ni Tatay tungkol kay Ma'am Moira tsaka dun po sa pagbalik niya po sa pag-aaral niya.
Ah, nako. Eh, dapat naman kasi talaga, hiwalayan na ng tatay mo si Moira. Pero alam mo, natutuwa ko kasi gusto niya ulit mag-aral.
Parang ikaw lang po, Nay, no? Bumalik ka po sa pag-aaral mo. Sa tingin ko nga po, idol ka po ni Tatay.
Uy, hindi naman siguro, anak.
Doc Annalyn, excuse me po.
Totoo nga po.
Ubos na po yung IV ni patient Perocho. Ano pong to follow?
Di ba naka-play ng SS 1 liter at 60 ml per hour po siya? I-discontinue niyo na po tapos change to Heplock na.
Ah, sige po. Ma'am.
Ay, anak, paano mo nga pala kukunin yung mga gamit na naiwan mo dun kay Carlos?
Iiwan ko po muna sana tapos babalikan ko na lang po kung doon na po ulit ako titira. Kung okay lang po.
Okay lang yung anak, walang problema.
Annalyn, kung gusto mo, ako na maghakot ng gamit mo na iwan sa bahay. Kung wala kang time. Tapos ihatid ko sa bahay niyo.
Ah, naku, Carlos, wag na. Nakakahiya naman sa'yo, makakaabala pa kami.
Ah, hindi, Lynette. Baka merong importanteng gamit si Annalyn doon, di ba?
Sa bagay, baka nga mamaya may kakailanganin ka dun sa mga gamit mo.
Then it's settled. Gusto mo, mahal, mamaya samahan mo ako sa bahay para kunin natin ang gamit ni Annalyn. Meron lang akong asikasuhin na pasyente. Tapos uwi na tayo. Ha?
Here you go.
Mami, bati na kami ni Lolo.
Sigurado ka ba dyan? Baka mamaya eh, pakitang tao lang yung pakikipagbati ng lolo mo sa'yo. Tapos, masama pa rin ang lagay natin.
Ang sabi niya, basta hindi daw kita kampihan, okay daw kami.
Eh di dapat pala, bawas-bawasan natin pakikipagkita sa isa't isa. Baka mahuli pa tayo ng lolo mo.
Zoey, may problema ka ba?
Mommy, I think Lolo's up to something.
What do you mean?
He's doing something behind our back. Alam mo ba, nagpunta siya ng lab at hinahanap niya yung medical technician, si Fidel Panganiban.
Sino yun?
Kay Fidel ako nagpa-DNA test dati. Kaya ako nalaman na hindi si Daddy yung totoo kong tatay.
Sa tingin mo ba may alam ang lolo mo?
Hindi ko alam. Pero kung may alam siya, sigurado ako na si Daddy yung una niyang sasabihan.
Asan ang lolo mo?
Nagpunta siya kanina sa East Ridge. Dinalaw niya si Annalyn, pero ang sabi ni Joy, nakabalik na daw siya sa Apex. Bakit? Ano balak mo?